Ito na guys, ito na po yung order namin. Karating lang. Yan po yung chicken inasal at saka sabaw. Saka may kasama na rin pong halo-halo.
Wow!
Regular. Guys, kain po tayo. Guys, kain po tayo ng halo-halo. Matapos po ni Missus kumain, ako naman pong tatapos ng halo-halo. Kain po. Guys, dito kami ngayon guys sa S M. Pinasyal ko po yung mag-ina ko. Kahit pa paano makagala sila. Makagala rin po kami sa papasyalan namin. Kain po kami guys na ano, sa Mang Inasal. Doon po kami kakain. Yan guys, kaka-order lang ni Missus para sa reserve. Reserve ng pagkain namin na na-order. Ito na guys, ito na po yung order namin. Karating lang. Yan po yung chicken inasal at saka sabaw. Saka may kasama na rin pong halo-halo.
Wow!
Regular. Guys, kain po tayo. Yan guys, tapos na po kami kumain. Simot na po yung chicken inasal. Yan naman po si Missus kumakain po ng halo-halo. Guys, kain po tayo ng halo-halo. Matapos po ni Missus kumain, ako naman pong tatapos ng halo-halo. Kain po.
Yan guys, tapos na po kami kumain sa Mang Inasal. Papunta naman po kami ngayon sa Tom's World para maglaro ang aking chikiting. Lalakad na po kami papunta sa Tom's World. National Bookstore. National Bookstore. Ito na guys. Papasok na po kami ng Tom's World. Yan na guys. Nakasakay na po ng laruan niya ang anak ko. Ayan o. Oh, di masaya siya. Are you happy na? Ayan guys, nakasakay na siya ng sasakyan sa kagustuhan niya. Guys, ito naman po kami ni Missus Tara guys, maglaro na sila ng shooting. Uy, ito yung piano ah. Sumuhi ko. Guys, palabas na po kami ng S M. Pauwi na rin po kami. Yan guys oh. Pauwi na kami guys. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin, sa atin, sa, sa atin channel. Huwag na huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. Then pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa, la-, sa lahat ng bagong video. Maraming maraming salamat po. Paalam.